Mga kaagoy! Sa mga taga Mangaldan dyan, may good news nga ako.
Dahil
Makakabili na nga kayo ng mga original na sapatos, mga laptop, iPhones, mga appliances tulad nga ng rice cooker, oven, electric gas stove sa murang halaga.
na
Puntahan nyo na nga ito mga kaagoy dahil marami nga kayong mabibili dito at mumura nga ang benta nga nila. Good news nga ito sa mga taga Mangaldan. May natagpuan nga ako dito sa Mangaldan.
dan dan
Sobrang mura ang kanilang benta, bagsak presyo.
at
Napakadali nga lang ito hanapin.
At tapat nga lang ito ng public market.
Likod nga lang ito ng Biron Shoes. At ito nga tinutukoy ko nga sa inyo itong Starwin Consumer Goods.
Dahil
Dahil ang ibabalita ko nga sa inyo mga kaagoy ay meron nga sila ditong original Nike shoes, Adidas at iba pa.
na
As low as 900 pesos ay magkakaroon ka na nga ng original na sapatos.
os abay kay
Ay, grabe mga kaagoy. Kaya sa mga naghanap nga ng sapatos na original, puntahan nyo na nga ito. Promise, sobrang daming ang gaganda.
na
Legit nga sa quality at sa mura. At bukod nga dito sa sapatos mga kaagoy ay meron pa nga silang mga murang benta dito. At ang susunod nga na ipapakita ko nga sa inyo ay perfect na perfect nga ito sa inyo.
at lalo
Lalong-lalo na kung may anak ka naghahanap ng laptop at sa mga estudyante na naghahanap rin ng laptop.
dahil
Dahil marami nga ditong brand na pwede nyo nga pagpilian na gamitin nyo nga ito sa inyong school.
at
Napakamura nga lang ito.
as
As low as 1,999 ay magkakaroon ka na nga ng sarili mong laptop.
ay so
Sobrang agang pa Christmas nga ito para sa atin.
at
Bukod nga dun mga kagoy, meron nga rin sila ditong murang iPhone at iPad. Sa mga naghahanap nga ng cellphone mga kagoy, tulad na nga lang ng Apple brand at iba pa, meron din sila ditong mura.
pads tulad ay
Kaya sa mga taga Mangaldan, puntahan nyo na nga ito. At sa mga nanay nga dyan mga kagoy na naghahanap nga ng murang appliances, low as 300 pesos ay makakabili ka na nga dito.
as
Abay grabe, puntahan nyo na talaga ito.
abo
Promise, napakamura ang mga benta nga nila dito. Meron silang rice cooker, oven, electric gas stove at electric pan.
meron mga
Sa kanilang opening ay talagang nagsidagsaan ng mga tao.
at o mga
Meron rin sila ditong barong gown na pwede nyo nga bilhin. Babagay nga sa mga special event na pupuntahan nyo. Tulad na nga lang tong sinuot nga natin, pwedeng pangkasal at pangninang.
tulad na nang
Sa murang halaga nga lang yan mga kaagoy.
mer
Meron rin sila ditong ino-offer ng mga pabango.
na to
Sobrang bango. Tulad na nga lang tong sinubukan nga natin. Kaya sa mga kalapit bayan nga ng Mangaldan ay puntahan nyo na nga ito dahil marami talagang sobrang mura.
a
Dito nga lang yun sa Starwin Consumer Goods.
punta.
Puntahan nyo na nga ito at wag na nga kayo magpahuli mga kaagoy.